Ang pangalan ko ay Song Nuan dahil malubha ang sakit ng aking ina. Kailangan kong samahan ang lalaking ito kapalit ng pera. Gamitin mo yan para iligtas ang nanay mo. Song Nuan, ayaw mo pa rin siguro mapalayas ang nanay mo nang walang pambayad sa ospital at mamatay sa kalsada. Basta samahan mo lang ako ngayong gabi. Ako na ang bahala sa gastusin ng nanay mo. Ayos ba? Ah, ang sama mo kagabi.
Ah. Paninindigan kita. Iniligtas mo ako. Ibibigay ko sa iyo ang lahat ng gusto mo.
Hindi inaasahang maling tao ang kasama ni Song Nuan, ang pinakamapangyarihang lalaki sa Jiangsheng. Sa tulong ni Tang Shiyan, kayamanan at kapangyarihan, maging buong Jiangsheng, akin na!